Hello, hello, hello! Vicky Chan Japan Japan.
Ang ganda, no?
Welcome to my channel. Ngayon naman po, ay dito tayo mamamasyal sa may lugar lang sa amin. Ito ang gaganda ng mga bulaklak ko.
Ganda yan.
Ang tawag dito sa Japan, Nanohana. Ayan, ang pangalan niya ng, sa Japan dito ay Nanohana Flower. Ganda ng mga bulaklak ko, yellow. Ayan. Huwag ka raw dyan tatae, sabi. Cola. Si Cola, oh. Ang ganda. Ganda ng kapaligiran na yung mga bulaklak ko, sakura. Ayan. Puro yellow flower. Ayan, ipapasyal ko na naman tong aking alagang si Cola Chang. Lakad-lakad sa dote. Ayan. Ayan. Pakita ko sa inyo ang mga bulaklak. Dilaw na dilaw. Ayan. Pasyal sa mga bulaklak na kasama ang aking alaga na si Cola. Diba, dami. Jogging, jogging. Ano ba? Halika dito, dali. Lakad tayo dito. Ayan si Lola. Ayan, Lola doon si Lola kalakad dito. Ayan. Dilaw na dilaw.
Itong mga flower na to ay month of March to April lang.
Ito din, oh.
Nawawala na siya, nagiging damo na siya ulit.
Dami, oh. Ganda ng paligid. Tuwing umaga, lakad-lakad. Dito sa Dote. Gandang tingnan. Ganda doon. Dilaw na bulaklak. Ayun. Ayan ang aming nilalakad. Ayan ang aking alaga na kulay dilaw din. Ay, dito ka. Dito ka, ah. Oh.
Okay. Kita tayo sa taas. Halika na, kita tayo sa taas. Video. Video pala.
Sabi ko magpa-picture kaming dalawa, eh video pala ito napipindot ko.
Video pala to. Tingin ka sa camera. Pareho kami ng suot na alaga ko. Diba? Upo ka lang. Upo ka lang, bibidyo kita. Ang galing talaga ng baby. Oh, tingnan mo yung mukha, oh. Masunurin talaga to eh. Sabi ko, bibidyo ko sa mga bulaklak eh. Tingnan mo, oh. Oh, napakabait. Oh. Tingin ka dito. Ayan, oh, sa mga bulaklak. Huwag kang aalis dyan, ha. Ha? Bibidyohan kita. Pag sinabi kong go-go ka. Galing talaga, oh. Hindi talaga siya umalis, oh. Oh, halika na. Dito tayo. Halika na, dali. Ang galing. Galing talaga itong aso kong to. Oh, halika na. Oh, magsariling lakad ka, ah.
Ayan, pinapalakad ko na lang siya mag-isa. Ang pangalan ng aking alaga ay si Cola.
Bulaklak yan, oh. Galing talaga ng bebe ko. Mga sunod siya sa akin. Anong gagawin mo dyan? Ha? Ha? Ayan ang daming bulaklak ko. Halika dito, te. Totoy. Kola. Kola. Ayaw na sumunod. May naamoy. Ganda, oh. Ayan ang mga bulaklak. Bukadkad na siya. Oh, ayan ang ganda, oh. Kachi, kachi, kachi. Baba kami dito. Sa mga bulaklak. Ayan na siya, ayan na siya. Oh, oh. Yeah. Mga bulaklak dyan. Ayan. Ganda ng kapaligiran.
Ayan, pauwi na ng bahay, pero sa kalsada pa rin, ganun pa rin ang mga bulaklak na dilaw pa rin ang madadaanan. Ang ganda talaga ng Japan.
Ayan, ang gaganda ng mga bulaklak na dilaw.
うんと、パパいつも食い止めるんだよ、ここ。
Hmm.
うん、ここね。
Hmm. Mm-mm.
歩って。
Oh, tingnan mo.
A few moments later.
Ayan, wala pa siyang bulaklak. Babalikan ko to pag may bulaklak na siya. Tignan niyo, oh. Ayan ang itsura niya, yung malaking puno na yan. Wala pa siyang bulaklak. Kaya babalikan ko siya. Late ang mga puno dito magbulaklakan kasi naulan lagi. Hindi maganda ang panahon. Ayan siya. Possible pa lang din ang bulaklak. Lakad-lakad sa tuwing umaga. Exercise. Good morning, good morning. Ayan. Malaki rin siyang puno. Oh. Una, kalbo siya tapos magiging bulaklak na siya tapos dahon na siya. Ito meron na siya. Oh. Ayan, meron na itong bulaklak ng isa. Oh. Ganda mag-exercise sa umaga, lakad-lakad. Ayan. Ganda niya na, oh. Baksakan na siya, oh. Nagbaksakan na yung mga bulaklak niya. Ganda niya, oh. Ayan, habang naglalakad. Ganda ng mga bulaklak ng cherry po. Ang ganda. Ganda talaga pag maglakad din sa Japan. Ganda ng simoy ng hangin. Marami ka pang matatanaw ng mga bulaklak. Ayan, pabuka pa lang siya, oh. Ganda niya pag bumuka na yan. Sa bahay, di marami na rin akong bulaklak. Ang ganda niya, oh. Puro bulaklak siya, oh. Ayan. Ganda niya. Lapitan natin. Ayan, itsura niya, oh. Ayan. Ganda ng pagkabulaklak niya. Dilaw. Yellow, yellow. Ito itsura ng wala siyang yellow, oh. Ayan. Yan ako nagkuha ng marami siyang yellow. Ganyan siya pag wala siyang yellow. Oh. Diba? Ayan, ganda, oh.